Trending at usap-usapan ngayon online ang tila awkward moment ng Sparkle Sweetheart at dating real-life couple na sina Mavy Legaspi at Kyline Alcantara. Sa kabila kasi ng mainit na bali-balita ngayon ng hiwalayan ng dalawa ay kamakailan lamang ay spotted sila na magkasama sa isang event ng sikat na soft drinks na Royal kung saan pareho silang endorser nito. Hinangaan nga ng maraming netizens si Kyline Alcantara dahil sa kabila ng mga kumakalat ngayon na hiwalay na sila ni Mavy Legaspi at sa kabila din ng mainit na hidwaan nila ng mommy ni Mavy na si Carmina Villarroel ay tila naging professional pa rin ito na akala mo ay walang nangyari at parang normal lamang ang lahat. Narito ang iilang kaganapan sa nasabing event, panoorin natin.
And Mavy ng Kalitan
Brand new smartphone! I see!
Kyline Alcantara!
Hindi ikaw! Hindi ikaw! Ikaw! Marami ka ng cellphone! Kyline naman!
Bigay mo na. Bigay mo yung bago.
Gusto ko yung sinuportahan ako ng sister.
Okay. Congratulations to Hasayan Ali!
Hasayan Ali!
Congratulations!
Hello, galing mo naman.
Ba naman, Sayan, nandito siya?
Naman, balak ko pang kunin ha, Mavy ha.
Actually, hindi ko mahanap si Hasayan. Hasayan?
Ay, sayang wala si Hasayan. Ay, dyan siya. Samahan mo kami sa stage, Hasayan.
Okay. Teka, ulitin ko muna kasi baka wrong pronunciation ako eh.
I-verify po natin kung siya ba talaga yung nanalo.
Wala pong dalang ID.
Yes. And also, kailangan yung pasaporte natin, nakapaglaro kayo ng challenges yarn, meron kayong tatlong tatak talaga or more. Kasi pag kulang sa tatlo, bubunot ulit tayo. Ganun.
Naku po.
Malalaman natin kung Hashan o Hasayan ba ang pronunciation ng pangalan niya.
Ang ganda, no?
Hasayan.
Okay ba tayo? So sa mga naglaro ng challenges yarn, importante po na may tatak yung pasaporte natin na tatlo. 3 or more. And again, kailangan po natin ng ID for verification. Yan po, kailangan ba natin?
Okay. Hassan, ito, si Sir Hassan.
Hello po, sir.
Hassan.
Congratulations, Sir Hassan.
Congratulations.
Nanalo ka ng premium smartphone! Palakpakan naman natin!
Pero bago niya mapanalunan yung itong cellphone, kailangan kami mag-jack and boy.
Walang jacket boy na bigyan may panalo na siya. Eh syempre meron kang libreng Royal. Galing sa
You know.
Ano ang number one flavored soft drink sa Pinas? Thank you. Royal! Yeah! Woo! Picture muna tayo po. Dito tayo sa...
Ano ba tayo? Yan. You know.
And thank you again to Mavy Legaspi and Kyline Alcantara.
Maraming salamat.
Palakpakan naman natin sila. Makakasama pa po ulit natin sila mamaya dito. Mavy Legaspi and Kyline Alcantara! Teka lang, starstruck ako sa inyo. Wait lang. Direk, bakit niyo naman ako sinama sa ganito mga itsura? Ano ba? Di ba ang ganda? Ang gwapo.
Hindi, triplets nga tayong tatlo.
Ah, talaga ba?
Triplets tayong tatlo. Yes, yes, yes.
Thank you. Salamat. Nakasama ako sa ano nyo. Sa kulay niyo talaga.
Alam mo kung bakit?
Yes.
Kasi lahat tayo makukulit.
<laughs> Gaano ba kakulit ang isang Kyline Alcantara bilang
Tama?
Pa-music, pa-music!
kabarkada? Ah, sige. Grabe. Grabe yung kulit mo. Teka lang, papatalo ba yung Mavy Legaspi? Gaano ba kakulit ang isang Mavy Legaspi? Pakita mo naman! Wait lang, wait lang, wait lang.
Wait lang. So tapos kami ni Kyline. Ako naman. Eh paano ikaw?
Labas ako dyan. Post ako.
Ay!
Hindi! Wala!
Grabe naman yun. Naganda ako ng ano. Ang gagaling niyo sumayaw eh. Kailangan naganda ako ng step kahit ang mukha ko ano dito.
Okay lang yun. Basta makulit, okay na yun.
Kulitan lang talaga ang mangyayari dito, di ba? Kasi nga, ang number one flavored soft drink ng Pinas ay Royal! Woo! Woo! Excited ka na ba, Mavy?
Ay, syempre ako, napaka-excited na ako na makasama kayong lahat. Of course, matagal ko itong hinahanap na eh. Matagal na utang to sa inyong lahat na makasama kayong lahat. And of course, to be together here with Kyline, of course, and of course you. It's truly going to be a fun afternoon.
Thank you.
Kaya, guys, magkulitan lang tayo today. Mag-enjoy lang tayo.
Yun! Narinig niyo na, magkulitan tayo. How about Kyline? Excited ka na ba sa mga games natin? Ano bang nilulook forward mo for today?
Nako, sobrang excited! Na excited na ako makipag-snack ulit! Alam mo, sobrang na-excite ako na makipag-snack ulitan hindi lang sa inyo, pero sa lahat ng mga barkada natin dito. Kasi alam mo ba, ang Royal kasi, ang snakulitan, hindi lang naman yan pang mga Gen Z.
Wow. Is pang lahat yan.
Kahit anong age yan, panglahatan yan.
Lola ko nga nagro-royal pa rin hanggang ngayon.
Oh.
Exactly, di ba?
<laughs> Correct!
Diba?
Nako, tingin niyo ba ready na yung mga kabarkada natin? Ready na ba kayo makipagkulitan with us?
Yes!
Ready, ready na nga sila.
Grabe.
And thank you again, Mavy Legaspi and Kyline Alcantara.
Maraming salamat.
Palakpakan naman natin sila. Makakasama pa po ulit natin sila mamaya dito, syempre. Thank you so much.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Bye-bye.
Pahinga lang kayo ha. Enjoy lang kayo dyan. Guys, ganun, kapag ganun ang mga itsura, kailangan pinap